Hello Wanderers! Welcome back to my channel. Kamusta po kayong lahat? So ayan po guys, palabas na po ako niyan ng aking room at papunta po ako sa kapitbahay. Mga kapitbahay po ako ng dinner. At yan po, bitbit ko na po yung ibang ingredients na iluluto namin na nung isang gabi ay bitbit niya po papunta sa room namin at ngayon ay bitbit ko na uli papunta sa room niya, di ba? So ayan, uh, mga tok po tayo. Wala po tayong kamay na pangkatok dyan. O, diba? Tagal niyang buksan. Ay, nako, itong pinto niyo. <laughs> So, ayan, nagluluto na po kami. Nakapag-isa na po siya.
Tikman mo ito.
Ano yan? Uy, gusto ko yan. Mamaya na. Ito, maglagay ng konti. Nagmanghang? Hindi.
Hindi, hindi.
Ay, hindi.
Vegetable yan. O, ilagay mo na para ma medyo matunaw.
Medyo matunaw? Natutunaw ba to?
Ay, ma lalambot.
Hindi. So, maglagay po tayo mamaya nito. Noodle lang po guys yung ano, yung lulutuin namin. Lagyan namin ng halaan. Super healthy pa rin yan. At ng daikon. Ano nga itong daikon? Daikon ito sa ano eh?
Radish.
Radish. Ito yung ang, ang daikon, yun ang gamit ng term ng mga ano, mga Chinese. Pero parang English din pa rin, pa rin yung daikon. Pero yun ang gamit ng mga Chinese na term ng ano, radish.
Repeat after me. I state your name. I, Robert Rodriguez.
Ayan.
Perfect.
La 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 la.
Still there and will last even longer. This has the new Power Gel technology, which keeps your homes fresh up to thirty days. New Godrej Air Power Pocket.
Ayan na. So, ayan na guys, no. Maglalagay tayo ito. Nag-ano tayo, nag, uh, nag-ano na si Jo. Nagisa na <laughs> ng, nagisa na siya ng ano, ng mga sibuyas, luya, at saka may ano po yun dyan, may um, Ah, ano nga to, Jo?
Ang alin?
Ito. May, may tanglad po.
Tanglad.
May, may, oo, may lemongrass na po yan, guys.
Lemongrass.
So, ayan. Kamatis. May luya. Ilalagay na po natin ang halaan. So, pakukuluin lang po natin yan. Ayan. Takpan.
Mga ano, mga hindi naman 'to hinahanapan ng prescription pag pwede mo bilhin na ng over the counter.
Ah, yung mga gamot mo?
Baka si oo.
Ah.
Baka siguro yung mga kailangan mo kay
Adi to pa'y ginatang ko nga, adi to pa'y ginatang ko nga one, one eight nga aritos, aritos kin na, adi, di ba no kuna.
Nagbuka na sila. Tanggalin natin yung ano, halaan. Tanggalin natin itong lemongrass. Pwede nang ano yan.
At first, he famous in his chair, a Hollywood actor or an international sports sensation. They would tell you how Capital dot com brings you a world-class trading platform. But people who understand capital trust fast more than just
Maraming nagbuka at marami din ang hindi.
Eh, i- iwan mo.
Instead of paid millions
Hmm, tanggalin ko lang yung mga nagbuka para hindi masyadong maano.
by
Maluto. So, ayan po guys. Tinanggal ko na itong ano, itong halaan. Lalagay ko na itong radish. Ilagay ko na din itong, paglagay ko na lahat yan.
Ang bango nung ano, lemongrass.
At saka, ito, isabay na rin to.
Mm, mm. Hindi masarap pag maluluto yan ng ano.
Hmm.
Natikman mo ba yung
Hindi pa.
kung maalat na, wag mo nang ilagay. Ba't mo nilagay yung mushroom?
Mamaya na, ma-overcook.
May mga ano din daw sa kulungan eh. Yung parang yung am amo boss, yung parang anong tawag doon?
Mga busing-busing.
Mm.
Mm. Yan, ayan.
Totoo pa, totoo pala yung ano. Kahit dito daw sa U E A, yung na, napapanood natin na, na mga na
Mm. Ano ka? Lalo na sa Pilipinas.
Mm, sobra daw. Kwento ni Bulang eh.
Lalagay na po natin ang mushroom bago pa maluto ang lahat para magsabay sila.
July three, we are not expecting that the police, two police officer came.
Ayan, pakuluin na lang natin yan guys at saka okay na. So ayan, may noodle na tayo, may ano, lava garlic at dagdagan natin ng kimchi guys. Ayan, diba?